Si Manalo lang naman ang matigas ang bungo, ayaw maniwala Diyos si Kristo. Eh, nakasulat naman sa Biblia. Sabi ni Tomas, o halika Tomas, tignan mo itong kamay ko. Tignan mo ang butas dito sa tagiliran ko. Isuot mo yung, yung daliri. Eh, nung makita ni Tomas, sumagot si Tomas, Panginoon ko! Diyos ko! Eh kung nandun si Manalo, hoy, tao yan, sasabihin ni Manalo, away silang dalawa ni Tomas. Eh sino paniniwalaan nyo? Si Tomas o si Manalo? Maniniwala na ako kay Tomas, mas maganda pa itsura. <laughs> Di ba, no? Eh, yung iba ayaw maniwala kay Tomas. Si Tomas namin sabi, My Lord, my God! Sabi niya. Eh alam niyo, sabi ni Manalo, si Tomas daw nagkamali dahil nagulat.
Tayo po ba ay tutol, kapatid na John, na ang Panginoong Kristo ay dapat tawaging Panginoon?
Dahil sa sinabi ni Tomas, my Lord, uh, hindi tayo tutol na ang ating Panginoon Kristo ay Lord o Panginoon sa Tagalog.
Opo.
Oh, pero iba ang pagkapanginoon ng ating Panginoon Kristo sa pagkapanginoon ng Diyos.
Yun nga po ang nagiging problema eh. Ito, ang tatan ito po ang itinatanong nila sa atin. Tutol daw po ba tayo na ang Ama o ang tunay na Diyos ay Panginoon?
Ah, hindi po tayo tutol doon.
Tutol daw po ba tayo na si Kristo ay tinatawag na Panginoon?
Hindi rin tayo tutol doon, kapatid na Michael.
O ay bakit daw po natin hindi matanggap ang pagtuturong si Kristo ay tunay na Diyos, gayong tanggap naman natin na ang Ama Panginoon, si Kristo Panginoon? Eh bakit hindi raw po natin matanggap na ang ating Panginoon Kristo ay tunay na Diyos? Kaya mahalagang uh, ipaglingkod po natin sa kanila, ano po ba ang pagkakaiba o malaking pagkakaiba ng pagkapanginoon ng Ama sa pagkapanginoon ng ating Panginoong Hesukristo?
Ganito ang sinasabi sa Biblia ukol sa pagkapanginoon ng Diyos o ng Ama. Mm-hmm. Ang sabi nito sa awit ninety, ang talatay uno hanggang dos, ay ganitong sinasabi. Panginoon, ikaw ay naging tahanang dako namin sa lahat ng salit-saling lahi. Bago nalabas ang mga bundok o bago mo nilikha ang lupa at ang sanglibutan, mula nga ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan, ikaw ang Diyos. So mga kapatid, ang Diyos ay walang pinagmulan, mm-hmm. Kaya walang gumawa sa Kanya bilang Panginoon.
Eh samantalang ang Panginoon Kristo, katulad po ba ng uri ng pagkapanginoon ng Ama na siyang tunay na Diyos?
Ang tunay ni Diyos ay katutubong Panginoon.
Opo.
Samantalang ang ating Panginoon Kristo, ayon sa Gawa two thirty-six, ay ginawang Panginoon. Ganitong nakasulat ayon kay Apostol Pedro. Pagkatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo, itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Maliwanag, kapatid na Michael. Ginawa ng Diyos na Panginoon mm-hmm. ang ating Panginoong Kristo. Kaya siya Panginoon.
Sino?
Pero iba ang kanyang pagkapanginoon sa Diyos na Panginoon natin.
Kaya sa panig po ng mga sumusubaybay sa amin, tandaan natin, tama po ang tunay na Diyos, Panginoon, pero katutubo, walang pasimula ang kanyang pagiging Panginoon or Lord.
Samantalang ang Panginoon Kristo, ginawa ng Diyos na si Kristo po ay maging Panginoon. Mm-hmm. Eh kung babalikan po natin yung gawa o yung nasa Juan twenty, twenty-eight, ito po ang sinasabi nila sa ating kapatid na Diyos.
Ano sabi?
Tutol daw po ba tayo doon sa nilalaman ng Juan twenty, twenty-eight na sinabi ni Tomas, Apostol Tomas sa Panginoon Kristo, yung mga salitang Panginoon ko at Diyos ko? Tutol daw po ba tayo doon?
Hindi natin tinututulan yung nakasulat. Mm. Ang tinututulan natin, yung kanilang maling doktrina mm. na kung sinabi ni Tomas na ang ating Panginoon Kristo ay Panginoon at Diyos ko, eh si Tomas sa kanila mm.
Opo.
nagsasabi ng totoo.
Teka po muna, eh kung itanong sa atin ganito, hindi po ba si Apostol Tomas ay isa sa mga apostol ng Panginoon Kristo?
Tama yun, apostol siya.
Ito ang itinatanong ho nila sa atin.
Oh.
Si Apostol Tomas ba bilang apostol, yun ba magsisinungaling?
Iba yung pagsisinungaling, kapatid na Michael, mm. kaysa sa nagkamali.
Bakit po?
Oh.
Meron ho ba tayong uh, maibibigay na patotoo na nagkamali si Tomas nang ipahayag niya yung mga salitang Panginoon ko at Diyos ko na iniuukol sa Panginoon Kristo?
Ito ang katunayan, kapatid na Michael, na mali siya ron sa kanyang pahayag na yon na si Kristo ay Diyos.
Opo.
Sapagkat bago pa nangyari yung eksenang yun, yung tagpong yon, meron ng paunang pahayag ang ating Panginoon Kristo kung sino ang Diyos na dapat na kilalanin ni Tomas, sapagkat kabilang siya sa mga kapatid o mga brothers ni Kristo.
Opo. Opo.
Ganito ang sinabi ng ating Panginoon Kristo.
At sana po wag nilang malimutan ang batayan po nila nitong uh, Simbahang Katoliko, mm-hmm. yung Juan twenty, twenty-eight. Ano po ang tat- uh, talatang babasahin po niyo ngayon?
Ang tatala, ang babasahin natin ngayon ay nasa labing-siyete.
Opo.
Kapitulo twenty, ang talata labing-siyete. At ang nangungusap dito ay mismo ang ating Panginoong Kristo. Ganito po ang kanyang sinabi. Sinabi sa kanya ni Jesus, huwag mo akong hipuin, sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama. Ngunit, pumaroon ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, at aking Diyos at inyong Diyos. Dito ipinasasabi ng ating Panginoong Kristo sa kanyang mga kapatid. Siyempre, kabilang si Tomas doon.
Opo.
One of the brothers of Christ.
Opo.
Sabi niya, sabihin mo sa aking mga kapatid, kasama si Tomas doon, na aakyat siya, sabi niya, sa aking Ama mm-hmm.
Opo.
at inyong Ama, at sa aking Diyos at inyong Diyos.
Opo.
Mga kapatid, maliwanag na ang Diyos ng ating Panginoong Kristo, mm. yun din ang dapat na maging Diyos ni Tomas.
Eh siguro itinatanong nila sa atin, bakit po ipinahayag ng Panginoon Kristo yung mga salitang, aakyat ako sa aking Ama na inyong Ama, aking Diyos at inyong Diyos? Sino po ba yung tunay na Diyos na ipinakikilala ng ating Panginoon Kristo at saan naroon yun?
Yon, magandang tanong yun, kapatid na Michael. Naritong sagot sa Biblia, sa Juan labing-siyete, uno at saka tres, ay ganito ang nakasulat. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan, Na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Pansinin natin, kapatid na Michael, ang nagsasalita rito mm. ay ang ating Panginoong Kristo at siya'y tumingala sa langit.
Hindi po yumuko at tinignan ng kanyang sarili.
Tama, tumingala sa langit. Mm. Sino kausap niya? Hindi ang sarili niya, kundi yung Ama.
Opo.
Kaya sabi niya, Ama, dumating na ang oras.
Opo. At nung siya po ay nakatingala at ang salita niya iniya-address sa Ama, anong kanyang ipinahayag po patungkol sa Ama?
No. Ang sabi niya, ikaw mm. ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. So mga kapatid, yung itinurong yun ni Kristo na ang sabi niya sa mga apostol, aking Diyos, inyong Diyos, itinuro na muna yan ng ating Panginoon Kristo sa kanila.
Opo.
Kaya nang makita niya si Kristo nang mabuhay ng maguli, mm. ano sabi niya?
Ang sabi po niya, Panginoon ko at Diyos ko.
Oo.
O.
Eh, ang sabi ni Kristo, yung aking Diyos, yun din ang inyong Diyos.
Opo. Diyos, opo.
Yung aking Ama, yun din ang inyong Ama. Kaya ang pinagbabatayan natin sa pagtuturong ang Ama ang iisang tunay ni Diyos, sino po, kapatid na Michael?
Opo. Eh, yung pagtuturo mismo ng ating Panginoong Jesu-Cristo.
Samantalang sila,
Ang pinagbatayan po nila, yung ipinahayag ni Apostol Tomas, yung mga salitang Panginoon ko at Diyos.